Sila are very direct, pero pero iba ang dating ba. Meron akong anak na napaka yung yung sweet ang it's, yeah, yeah, she's going to be really kwan, she's my youngest.
Soft-spoken, sweet.
Very strong ang opinions niya, pero magsalita siya ganyan. At saka yung very sweet.
Ay, pleasant.
Ang problema, hindi ako sweet.
Pleasant.
Oo.
<laughs> Yun.
But, I, but wala naman akong mali siya, pero iba ba yung kwan, at saka meron naman akong isa na very strong.
Oo.
Yung quiet siya, pero ito ang kailangan gawin. All of them have different, but I think ang similarity lahat nila is naninindigan sila para sa kanilang prinsipyo. Hindi hindi pwedeng, uh, you know, to go around them, hindi
To go around it.
Eh, totoo daw naiiwan nyo na kami kasi magkakaroon na kayo ng radio program sa iba.
pwede. Ay, meron na akong radio program.
Ah, mer- <laughs> meron na.
Huling-huli ka naman sa balita, Janice.
Iniwan nyo na pala kami.
<laughs> No, I, because I never had a radio program in in Channel seven, hindi ba? And sa, sa totoo lang, I mean, you know, sinabi ko sa Channel seven, uh, gusto kong magkaroon ng radio program kasi I feel that this is my way of being able to communicate and inform, et cetera, et cetera.
Express.
Yung mga, to make sure that one.
Even more, even more.
Oo. Pero wala silang, wala silang, uh, you know, they had no, yeah.
Naibigay, mm, nai-offer, yeah.
So, uh, th- that's it.
But you're not leaving us here in Channel seven.
Ngayon, well, I hope not. Pero alam mo naman, eh, may mga nag-iba nagsasabi na na hindi ka pwedeng namamangka sa dalawang ilog.
Sa dalawang ilog.
Eh, hindi ko naman alam kung ano yon.
Paano ba yun?
Aba, hindi.
<laughs>
O ba? Si Mela nagsabi sa akin noon, hindi, I did not realize na ganun pala.
Hindi po ba kayo nahihirapan na karamihan po sa mga taong humaharap sa inyo, parang takot na takot sila <laughs> makipag-usap sa inyo. Kasi parang nakakatakot po.
Talaga?
Nakaka-intimidate. Nakaka-intimidate in a way.
Hindi ko, hindi ko alam.
Yung parang pag teacher kayo, parang lahat kami, oh my God, nandiyan na si Mom!
Oh my God, nandiyan na si Mom!
Hindi, hindi. I, I don't know. Pero sa akin eh, I just,
Ako parang hindi naman ako, ikaw na-intimidate ka ba?
Oo.
Ako at first I thought, ako,
Ako, sobra ka hindi. Sobra ka tanga, pat sobra ka talaga hindi ka na-intimidate.
ba, no, no.
Medyo, medyo comfortable ka masyado.
Hindi. Basta wala kayong tinatago, huwag kayo, <laughs> huwag kayong matakot.
actually,
Matakot kayo kung naglilinlang kayo or you are try- because I'm, it's very fast for me to to get to the weak.
so, it's just an initial, if, uh,
Oh my golly.
Kung, kung merong, no, hindi talaga eh, kung if you're strong point, you know, you're, you're kwan, very hard, no? Pero kung meron kang tinatago o meron kang kino-cover up, cover up, naku, ang lakas ng yung pang-amoy ko.
Pangamoy niyo. <laughs>
initial, ay nako.
Yeah. No, it's true.
Thank you very much. We had so much fun with you. Hindi na kami
Thank you, Janice and
Yes.
matatakot sa inyo ngayon.
Jelly. Oy, huwag kayong matakot sa akin, ha?
Oo,
Hindi,
Correct.
hindi ko siya, oo.
hindi, ewan ko kung bakit malakas ang dating ko.
Malakas lang ang dating niya sa umpisa, but actually, if you get to talk to her, there's more.
Hindi naman po.
Of course.
May sweetness din siya.
Diba mga sis, kapag opinion talaga ang pinag-uusapan, si Maring Winnie na yan!
Nako, maraming salamat, hindi ko alam, ha? Thank you.
<laughs> Salamat, salamat sa kanya. At sa sis,
Thank you. Thank you again.
Okay.
Tsaka sis kami. Sis.
Sis na po kami!
Ah, sino ba ang mas malakas ang dating sa inyong dalawa?
Siya.
Oh, kita mo na.
<laughs> Slightly po, slightly.
Slightly, slightly.
Slightly. Uy, magbabalik po kami.
Okay.
Huwag kayong aalis.
Thank you, mag-food muna.
Foods muna tayo.
Basta pareho sa ang trato sa kanila kaysa sa, ah, kaysa sa mga trato sa mga ibang mga wage earners, wala akong problema. Kasi may mga wage earners, salary, salary earners, na ang winiwithhold sa kanila twenty-five percent, thirty percent. Eh bakit sa mga artista ten percent lang? So depende sa kanilang, kanilang income. Yung mga five hundred thousand a year, six hundred thousand, aba syempre naman.
Tapat.
Pero yung mga iba na talagang pa-extra-extra dito at saka hindi mo alam at saka ang kanilang, ah, ang kanilang, ah, yearly, ah, salary is about two hundred thousand, abay ten percent lang dapat. When I think of Senator Ping Lacson, Kuratong Baleleng Massacre. Always, ayan ang naiisip ko. Mas mabuti po yan kaysa sa annulment. Kasi mas malaki po ang, I am not against a marriage, I am against marriages being dissolved very easily. Pero kung sa annulment at saka sa divorce, divorce na lang ako.